Sa kabila ng deadline ngayong araw ng PUV Modernization Program, nasa halos 70% pa rin ng mga jeepney drivers at operators ang nakikiisa sa programa. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Ang kapirasong sticker na ito ang magsisilbing pangontra huli ng Rizal Avenue Lardizabal Operators and Driver Association sa Maynila. Ibig sabihin kasi nito na consolidate na ang kanilang mga miyembro base na rin sa utos ng LTFRB sa ilalim ng Public Transportation Modernization Program ng gobyerno. Isang buwan ding nagpabalik-balik sa LTFRB at iba pang tanggapan ng gobyerno si Mang Renante Tolingin na presidente ng asosasyon na may 106 na miyembro. Dahil may hinihintay pa silang certification mula sa Cooperative Development Authority, wala pang sticker ang ibang jeep pero pwede nilang ipakita sa mga traffic enforcer ang mga papel na ito na patunay na dumadaan na sila sa proseso.
Natuwa din po ako at nagkaroon sila ng tiwala sa akin bilang isang chairperson ng kooperatiba.
Pero mahabang pakiusapan muna ang nangyari noong una. Ngayon, mga kapwa niya tsuper na ang nagkukusa.
Lahat to, ang dami yung nag-aabol. Eh, ang akin lang naman, ayaw ko rin na may maiwanan.
Ang consolidation kasi ang unang hakbang para sa modernization ng kanilang mga jeep. Pero may iba pang pakinabang sa programang ito ng gobyerno. Sa susunod na panahon, pwede na maging fix ang sweldo ng mga tsuper. Pwede ring tumanggap ng insentibo at dagdag na sahod bukod sa buwanang dividendo na mula sa kooperatiba, patronage benefits at kumpletong social benefits tulad ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Pwede ring makalibre ng maintenance at operating costs at assistance sa pagbabayad ng monthly amortization ng mga modern jeepneys. Lahat bahagi ng fleet management system.
Maganda rin naman yung para sa aming hanap buhay katulad nito. Magkaroon ng disciplinary yung driver.
Pero kung si Mang Renante at mga kasama niya, sitting pretty na lang, ang iba umiiyak pa rin sa kawewelga. Tulad ng grupong Piston na ikalawang araw ng kanilang nationwide transport strike, naka-standby pa nga sa Mendiola ang mga pulis. Ang problema, tila walang epekto ang kanilang pagkilos dahil 79% ng mga jeep ang consolidated na at di na sumasama sa kanilang pag-angal sa programa. Bukod pa sa dami ng alternatibong masasakyan tulad ng mga modern aircon jeepneys na bagong hari ngayon ng kalsada. Ngayong araw ang deadline ng di pa nakakapag-consolidate. Bukas, sisitahin na sila. Bagamat may hawak silang prangkisa, posible pa itong bawiin ng gobyerno dahil sa hindi pagsunod.
Totoo po na ang lehislatura ang may hawak ng prangkisa, pero nasabi rin sa batas na the LTFRB can prescribe ways to exercise a franchise.
Ang hindi susunod, pagpapaliwanagin kung bakit hindi kailangan bawiin ang kanilang prangkisa. Kung hindi sapat ang paliwanag, ire-revoke ang prangkisa. May 27 buwan pa bago mapalitan ng mga jeep sa asosasyon ni Mang Renante. Ang pipiliin daw nilang hulugan sa loob ng 7 taon, yung sariling gawa sa bansa kasi lampas 800,000 lang ang halaga na huhulugan nila ng 7 taon.
Kaya kung meron man namang sariling gawa natin, yun ang dapat tangkilikin natin. At kaya, mura po.
Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.